Magtatanong-tanong lang tayo sa Dangwa. Ay, iba-vlog natin kung magkano na yung ano. Magkano na yung mga ano ngayon. Bulaklak ngayon, ha? So, it's eleven A M, February thirteen. Ah, punta tayo Dangwa kasi wala tayong magawa. Let's go. So, syempre, magtatanong-tanong tayo. At balak ko na rin, guy, kay Naisa mamaya yung ano, yung mabibili ko na bulaklak. Uh, kasi di ko ma-upload. So, sorry Naisa. May advance ko ng kagandahan at haba ng buhok mo ngayong February thirteen. So, may time pa naman ako para maghatid sa Makati since three P M pa naman yung aking pasok sa trabaho. So, lapit lang sa atin ang Dangwa, guys. Uh, wala pang mga fifteen minutes, nandun na tayo. Yun. So, so subaybayan nyo kung magkano na ang bulaklak pagdating ng February thirteen. Uh, actually, marami dyan sa ating mga riders, sweet lovers. Syempre, ang mag-i-inquire sa Dangwa pagdating ng fourteen. So, siguradong may price increase. Tatanungin na natin bukas kung magkano. Magkano ang i-increase sa price ngayon, pati sa bukas. Ah, okay. Tatanong na rin natin yan, guys. Ah, para syempre, malaman natin. Hindi ko lang alam kung malabo. Hindi ko na punasan to. Yeah, check natin yan mamaya. Kahit maalog, pagtiisan nyo na. Para lang meron tayong front view sa aking mukha. Mukhang paa. Diba? Nag-jersey-jersey lang tayo, pare. Wala tayong damit sa loob, ah. Ah. Ah, na-miss ko mag-vlog. Wala akong magawa eh. Kasi sa bahay halos nagawa ko na lahat ng mga gusto kong gawin. So, eto. Let's go for the February fourteenth Valentine's. I-advance na natin yan, guys, para sa ating vlog. Oh my God. So lahat ng mga lover boy nandito ngayon. Pero ikutin natin yan. Tingnan natin. Oh, magkano. Ito una, magkano kaya ito? Nay! Magkano sa bouquet nyo? Magkano?
six hundred yan. Okay. Sige.
Bawas pa naman yan, boss eh.
Ah, uh, magkano na yan yung mga puti?
Hanggang ano,
six hundred pataas na ba? Halos?
hanggang ano, mataas na kasi niyan eh, hanggang sa
Uh, bukas magtataas pa yan.
Lalo tataas bukas.
Uh, sige, sige. Ikot pa muna ako. Thank you. six hundred na. Guys, so bukas daw magtataas pa. Pero eto yung mga bungad lang to eh. Ah, uh, tatanong natin sa dulo. Kaso magkano na po yung ano, bouquet nyo?
Sir. Po?
Sa inyo rin to?
Opo.
Magkano na po yung bouquet nyo na ganyan?
Yung sa dulo po?
Ah, yan, yung pula.
Two two po.
Tuto na siya.
Meron din pong dried.
Ilang piraso yun?
Ten po.
ten.
China roses po.
Ah, iba siya sa mga typical, iba siya sa mga ano, roses na usual.
Malalaki po yan, imported po.
Oh, wala nang bawas sa tuto yun.
Sa two two.
Bukas magtataas pa yan? Mag magkano tinataas yan pag bukas?
Oh, hanggang two five, sir.
Hanggang two five. Oh, taas na rin, no? Sige, ikot mo muna ako.
two K, sir. Bigay ko na sa'yo two K.
Nako, out of range. <laughs> Eh, babalik ako, ikot muna ako. Pero maganda. Sige, wait lang po. Mga uso. Yun, oh, sana all kay Doc. Swerte naman ang mabibigyan ni Doc. Kuya Doc, oras na para gumawa ang reseta. Traffic na naman. So, mga, yun, oh, sana all na naman siya. Sana grabe naman talaga yung mga effort ng kalalakihan natin, guys, oh. Diba? Ang makikita nyo, puro mga nagsha-shopping na ng flowers. Kaya i-appreciate nyo, guys. Ay, girls. I-appreciate nyo kahit na hindi mamahalin yung maibibigay sa inyo. Kasi napakamahal na talaga kapag uh, mga ganitong season, sina sasamantalahin talaga ng mga sellers yung price. So intindihin nyo kung kahit tatlo, isa lang ang maibigay. At least, ayan oh, may effort. Nandun yung effort eh. Diba? Pangkain nyo na lang yung ano, yung kaysa mahal ang bilhin sa inyo. Pero well, kung mapera. Mapera naman talaga. Ah, uh, okay lang, okay naman, kang kaya naman. Pero ah, uh, guys, kung ano, kung di naman ganun yung budget at medyo tight, okay na yung mga ano, padala-dalawa, tatlo sa, pwede na yun. What matters the most is the, uy! Putang ina, gusto mo sa Saint Peter nun ah. What matters the most is the Effort. Ako rin, patry ako ng Saint Peter guys. Oh my God! Ah, huwag tutularan. Tayo. Woohoo! Marami nang huhuli guys ah. Ah, ingat sa mga ano, dadaan dito. Na imbis na pambili niya ng bouquet eh, maging reseta ni Kuya Doc Enforcer. <laughs> Boss, magkano na yung bouquet niya, Nay? Eto. Magkano na yung ganyan?
one thousand. one thousand, one five. two five.
Magkano na bukas yan?
Mga hindi natataas yan.
Hindi na tataas. Fix na yung price nyo. Wala nang bawas yan, yung one five.
one four.
isang libo lang. <laughs> Ayan, magkano? Ay, eto maganda eh. Hindi, ito oh. Ah, ano ba yan? Depende sa dami ng rose. Oh, ikot muna ako. Sige, sige. So, one five na. Hindi na daw ganun tataas bukas. Pero di natin sure. Ito madami na dito. Hindi ko alam kung saan ako paparada na lang ba ako. O magtatanong ako. Tatanong na lang ako sa gilid-gilid. Siguro, sa loob, mas mura yan. Ha? Mas mura yan, mas mura.
Okay po.
Hmm. Tingnan ko nga to.
May tulip tayo sir, may Ecuadorian.
Magkano yung ganito?
one thousand. Hanggang nine hundred, sir.
Oh.
Carnation tayo, sir. one five.
Ano ba yung mabenta nyo? Yung mga ganyan?
Mga tulip, sir. Ganyan. Ecuadorian. Saka itong red rose.
Hmm. Sige, sige. Tingin-tingin lang ako.
Malalaki.
Ano yung tulips?
Opo, imported na rin yung tulips niya. Kahit sa nine hundred.
Mm.
Ito, Ecuadorian rose.
Sige, sige. Ikot lang saglit. Ah, tingin-tingin pa tayo. Siyempre naman yung maganda-ganda na. Para kay aking Naisa. Kaso, hahanapin ko sana sa iyo, be, yung may stand. Magkano yan?
one K po.
one K. May ibang, ayan yung pinakamagandang design nyo. Kaso parang bukang-buka naman.
Bukan lang po siya, kagawa lang po. Gawa lang yan, sir. Bagong gawa lang.
Bukang-buka na siya. Ano bawas yan? one K?
nine fifty, sir.
nine fifty. Kaso bukang-buka na to eh. Wala ba nung ano? Baka masira na agad.
Hindi po yan, sir. Kagawa lang po siya.
Pagka bukang-buka, di ba? Parang ano na yun? Pa ano na yun?
Palanta?
Oo.
Hindi pa po.
Eh.
Hindi pa po, sir.
<laughs> Abot bukas yan?
Kagawa lang po namin po, sir.
Abot ba bukas yan?
Opo. Babad nyo lang po sa water.
Uh, wait lang. Ikot ako. Balik ako. Thank you.
Eh, ang alam ko, pagka mga ganun na bukang-buka, eh, palanters na. So, eh, hindi ako makapanatag eh. Dito sana eh. Kaso, di ko maiiwan ng aking bike. May mga maganda rin siguro sa loob-loob. So, di tayo makapasok dyan, guys. Aha. Okay. Mhm. Tayo po. Thank you. And di ko masyadong trip yung design. Let's see, let's see. Aha. Aha. Aha, aha. Oh my God. Parang ang ganda nung ano. Kaya lang ang mahal, Toto. Yung nakita ko dun. Ah, siguro tawaran natin. Mhm. So guys, ah, uh, ang dami, daming design, daming bouquet. So lahat naman yun ma-appreciate ng reregaluhan nyo. Nay, magkano sunflower?
one five po yung ten pieces ang ganyan.
Oh, oh, one five na.
Meron po yung ganito, five
Pag three pieces, magkano?
hundred po.
five hundred. Parang five hundred per ano. Ay, ten pieces na eh, no? Mm. Sunflower. Parang ano eh.
Pwede bigay sa one four, sir.
one four. Sige, ikot muna ako na eh.
Thank you.
one four, thank you. O, ito guys, uh, bisitahin nyo tong sunflower shop ni nanay. one five daw, tsaka tataas pa ba yung bukas?
Opo.
Tataas bukas. Okay.
Kaya kuha na kayo ngayon.
Okay, okay. Uh, shoutout kay nanay. Kuha na daw kayo dito lang. Oh. Yan. Okay, go na ako. Ah, uh, iba yung napupusuan ko na bilhin. Hindi ano eh, hindi yung typical na roses. Ah, uh, check natin yung ano. Check natin ng China Rose. China Rose by by this. Ito yung maganda. Kasi yung gusto ko naman medyo kakaiba. Ito ba yun? Dito ba ako nan? Ay, hindi, dito pa, dito pa. Dito pa. One way yan, one way. Ako, ah, re-resetahan ka ni Kuya Doc. Ito. Ate! Sabi sa'yo, ikot ako eh. Bigyan mo ako discount.
Ah, mga maganda nga, no? Bigyan mo akong discount.
Hanggang two K lang talaga.
Hmm. Discount mo pa ako. Pwede bang ano, yung ganito yung ano niya? Ganito yung ribbon niya? Eto wala, plain eh.
Ganito gusto mo, kulay?
Oo, okay sana yan. Uh, ay, di, nag, di na magmamatch, no?
Ganito talaga.
Oo. Pero ang ganda sana na may ganito. Ah. Count, one eight. Pwede na yan. Bukas, marami ka naman benta. Ilalagay ko sa vlog yan, oh.
Hanggang two K lang.
<laughs> two K to? Ano ba to? Mas malalaki ba to doon sa mga ano? We.
Pangit ang local ngayon. Umikot ka na dun, di ba, sir?
Oo. Kaya nga bumalik ako eh. Kaya two K lang?
Wala kaming local, puro China.
Ah, sige. Pwede bang ano? Transfer bank?
Bang?
Or GCash?
Kayo, Gcash na lang, sir.
Ah, nakabili na tayo ng flowers. Para kay Naisa. Wala ba kayo tayo may stand? <laughs> Ay, wala na.
Valentine's na Valentine's.
Wala na akong makita, may stand eh. Ayan oh, may sticker pa si ate. Ayan ate oh. Follow mo ako oh. Sa YouTube, <laughs> sa Facebook.
Kahit sa Instagram, TikTok pa.
Yun. <laughs> Ayan oh, maganda ng mga flowers ni ate. Saka maganda yung design. Kasya dito yun te. Kasya bata dito eh. <laughs> Magkasyahin natin. Ayan, bisitahin niyo si ate dito sa ano street to te? Vicente Cruz sa uh, Maria Clara ba? Oh, Vicente Cruz, Maria Clara Street. Ayan, oh, corner Vicente G. Cruz. Okay dito kay ate, maganda. Nag-ikot na ako eh, kaso maliliit nga. Pero pwede na rin yun. Ma-appreciate na yan ng mga bebe nyo. So yun ah, pine-prepare na ni ate yung ano mo. May pailaw-ilaw ka ba daw kay ate, Naisa? Nako. Diba?
Oo naman, sir. Diba?
Ayun oh. Oh, tingnan natin sa video. Nice one, diba? Video natin ng iPhone. Yun oh. Diba? Montage pa yung flowers mo oh. <laughs> Ayan ah. Kaya ganda ng mga flowers ni ate. Diba? Ayan ah, Vicente G. Cruz, Maria Clara. Bigyan pa ako ng card ni ate. Bisitahin ito bukas. Para social-social yung bigay niya sa bebe niya. Diba?
Sakto lunch break nila sa trabaho, dadaling ko na. Ang ganda. Ooh. Diba? Maganda siya kaya tayo. February thirteen pa lang, no? Oo. Eh, para ma-upload ko din. <laughs> Buti na lang guys yung X-Max natin, no? Kasya dito isang bata guys eh. Kaya love na love ko to eh. Di ko mabenta. Paano pa kung naka big bike tayo eh. Wala. Hindi magkakasya guys. Kaya, pag hindi kasya, hindi pwedeng hindi kasya. <laughs> Ay, ayos lang. Ah, kasya, kasya yan. Ayos na yan, ayos na.
Wala, basta wala.
Wow. Oh, kasya yan, kasya.
Kasya pa isang dry.
Oh, <laughs> thank you ate. Ano pangalan mo ate?
Samantha po.
Samantha. Follow mo ate Samantha. Dito kayo ah, guys. Thank you, thank you te. Punta na ako Makati. <laughs> Yun. Thank you, thank you. Uh, okay, so nice uh, wait for me. Maganda ka ngayong araw na ito. Haba ang hair. Diba? So, yun nga guys. Ah, hindi naman importante sa mga mahal nyo siguro kung magkano yung ibibigay nyo. Kung simple lang, okay lang yun. Ang mahalaga, you give the effort, the basta yung effort. Ayoko na mag-English eh, nauubos na. <laughs> So ito, sana all naka Porsche, sana all naka Jeep. Ay malamang ay mamahalin ang ibibigay ng mga tropa natin. Yan. Uy, mahal yan guys. Ayokong bumangga ng ganyan.
Paano kaya guys kung umakyat ako dito sa ano, expressway? No? Sample nga. Boom! two thousand pesos! <laughs> Ah, ina, see, motorcycle below four hundred c c not allowed. Diyos ko naman, grabe naman. Di ba guys? To three hundred c c to pero capable to dyan. Di nahangin to basta-basta, napakabigat. Nasubukan ko na madaganan ito dati. Ang ang bigat guys. Sakit, di ako makatayo. Diba? Since ang ni-study lang naman dun sa expressway is yung paghampas ng hangin sa mga sasakyan, yung mga bus, mga truck. Pag nahampas kasi ng hangin dun eh, parang nag-uuga yung ano eh, yung mga motor na ano, magagaan. Diba? Ay, tutularan to! Saint Peter! <laughs> Let's go. Yan. Mabilis na tayo makakarating ng Makati guys kasi uh, patay oras naman. Uh, hindi na uh, ganun ka traffic. Diba? So, uh, dito na tayo sa Pacific Star Building. So, hindi ko alam kung sa likod or sa harap. Uh, ah, kasi pag matagal daw dito sa harap, pinapaalis. Sa harap. Wow, no motorcycle parking eh. Doon na lang tayo sa likod. Mm-hmm. Ah, straight song natin siya.
A few moments later.
Hello! May bibigay ako sa'yo. Dito na. <laughs>
Okay, Ako bukas ng ng
Ito. Ano? Parada muna ako, love. No? So, masasabi mo?
Di ba thirteen pa lang? Hmm. Ang ganda mo. Feeling mo, tapos sasakay ako sa M R T. <laughs> Tapos nakabulaklak akong gano'n.
<laughs> Pak!
Tapos gaga. <laughs>
Pak! <laughs>
Feel na feel mo. Kala mo sobrang ganda mo.
You know? Pak! Sino ka dyan, te?
Sa ganyan.
Eh.
Nahiya ako. Kinakabahan ako. Alam mo, Are you happy, guys? Hindi naman ang meron.
Okay na tayo guys. Successful ang plano. Yeah. Happy Valentine's Day sa inyo guys. So, uwi na si JuanMotoVlog. It's twelve fifty-three P M Uh, uwi na tayo para mag-work. At medyo edit-edit natin ang vlog for today's video. Babiyahe tayo, pauwi. At magsasana all sa mga may dalang bulaklak. At sinaisa ay hindi na magsasana all. Happy Valentine's from JuanMotoVlog! Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. So, yun. At successful ang vlog for today's video. Kung magkano na ang presyo ng bulaklak. Although di naman natin lahat natanungan, pero at least may ideas. And medyo nalibot kayo sa Dangwa. Diba guys? So yun lang naman. Woo! Saint Peter yan, gang!
Party, roll up, roll up to the party. We just came to party till that liquor all gone. Roll up to the party, roll up, roll up to the party. I just want them bad boys, bad boys, bad boys.